Nasakpan sa mga pulis sa Digo City nga sa pitaka gisulod sa suspect ang gituuhang shabu dihang gikapkapan kini human madakpan. Subay sa report sa Digo City PNP, nagpahigayon sila og drug bypass operation bandang alas 4:35 kagahapon sa hapon Agosto 21 sa Nara, Kahayag Street, Barangay Zone 2, Digos, dihang ilang napalitan og usa ka siya nga adunay sulod sa gituuhang shabu ang suspect giila kini sa mga pulis nga si Kenneth Mansera Mahinay, 32 anyos, taga Purok 3, Barangay Poblacion 7, Midsayap, Cotabato. Laing upat pa mga sachets nga duday sulod sa gituohang shabu ang nasignit sa mga otoridad nga tanan-tanan mo kantidad sa 111,300 pesos base sa street market value kauban sa Digo City PNP atol sa operasyon ng laing unit sa kapulisan sa Davao del Sur RPDEO ug Naval Intelligence Security Group Eastern Mindanao ug Technical Intel Group NISF samtang sa Mabini Davao de Oro gibungkag sa puwersa sa PDEA Davao de Oro Davao de Oro Police Provincial Office ug Mabini Municipal Police Station ang gingong drug den nga nadiskobrehan atol sa sa ilang drug by bust operation sa Prof. Durian, barangay Pindasan Mabini, Davao de Oro, na dakpan ang gingong drug den maintainer na napalitan o balor 2,000 pesos sa ituwang shabu nga giila sa pedeya nga si Ariel Liparto, 52 anyos. Duha ka mga gingong drug den investors na nadakpan atol sa operasyon nga naaktuhang nagshabu session nga gilas taga-pedeya nga sila Lance Darrell Omictin o Alvin Mandap, balor 74,800 pesos sa ituwang shabu ang napalit o nasignit atol sa operasyon. Sa Davao City, nadakpan sa Baybas Operation sa Kapulisan sa San Pedro Police Station 2 ang usa ka canvassers bandang alas 9.51 kagabi Agosto 21 sa Purok 5 Industry Extension, Barangay 2-A Davao City. Ang suspect, giila sa mga pulis nga si Jimmy Lamang Pichon, 41 anyos, residente sa Mati, Davao Oriental. Usa ka si nga ay sulod sa ito shabu nga mabalor sa 2,500 pesos, subay sa street market value ang napalit sa pusher buyer nga pulis gamit ang 1,000 pesos nga marked money.